6 na paraang pagtukoy sa isang lehitimong punong marka. Sa nakalipas na video ay ating tinalakay ang mga punong karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka sa kanilang mga itinagong kayamanan ni Yamashita. Ngayon, marami sa inyo ang nakaengkwentro sa mga uri ng punong ito sa kanilang lugar. Kaya ang karaniwang katanungan ay kung paano mo ito matutukoy kung ito nga ba ay isang lehitimong marka o hindi. Ito ang siyang ating tatalakayin sa bidyong ito. Bago ang lahat, may dalawang paraan kung paano ibinaon ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang mga kayamanan gamit ang mga puno bilang marka. Ang una, sila mismo ang nagtanim sa punong marka sa ibabaw ng lugar kung saan nila ibinaon ang deposito. At ang pangalawa, ibinaon nila ang kanilang mga dalang kayamanan sa mga punong malalaki at matitibay na sa tingin nila ay tatagal sa paglipas ng mahabang panahon. Base sa aking karanasan ay merong 6 na paraan para matukoy mo ang isang puno kung ito nga ba ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa pagmamarka. Una, ang pagkakaayos ng mga puno bilang marka. Kung isa kang masugid na aking taga-subaybay, siguro ay pamilyar ka na sa triangulation na pagkakaayos ng mga puno. Ito ay kung saan nakaayos ang mga puno sa lugar sa tatlong bahagi nito. At kapag kinonekta mo ang mga ito, meron silang pagkakaayos na triangle o tatsulok. Ang pagkalehitimo nito bilang isang marka ay mas lalo mong mapapatunayan kung ang bawat distansya ng mga puno ay magkakatugma. Kaya kung may mga puno sa iyong lugar at may pagkakaayos ang mga ito, suriin mo itong maigi at sagutin mo ang katanungan kung ito ba ay sadyang itinanim ng tao o ang kalikasan. Medyo mahaba ang tungkol sa bagay na ito, kaya tatalakayin natin ito sa isang hiwalay na video. Ikalawa, nakaukit na marka sa katawan ng puno. Noong nakaraang taon ay merong nakapagsabi sa akin na hindi nag-ukit ng mga marka ang mga sundalong Hapon sa katawan ng mga puno bilang marka. Ito ay dahil sa pwede itong ma-deform o magbago ang hugis nito kapag lumaki ang puno. Hindi ko sinasabing siya ay tama o mali, pero base sa aking sariling karanasan, marami na akong naikwentong mga nakaukit na marka sa katawan ng mga puno.
Sa lahat ng mga markang nakaukit sa katawan ng mga puno na aking nakita, ito ay kadalasang mga simpleng simbolo lamang. Ito ay tulad ng mga simbolo na arrow sign, arrowhead, triangle, heart, diamond, square at marami pang iba. Ang isa sa aking karanasan dito ay ang puno ng mangga kung saan ay nag-ukit ang mga sundalong Hapon sa katawan nito ng isang malaking arrow sign na nakaturo sa pababang direksyon. Sa paglipas ng ilang taon, lumaki ang puno ng mangga at nagkaroon ng konting pagka-deform sa nakaukit na arrow sign sa katawan nito. Nagkaroon man ito ng konting pagbabago, maliwanag pa rin naman ang arrow sign na markang nagtuturo sa pababang direksyon. Kung ang inukit ng mga sundalong Hapon sa katawan ng puno ay mga komplikadong simbolo na tulad ng mga kanji, siguradong medyo mahirap itong basahin kapag lumaki ang puno. Pero gaya ng aking sinabi kanina na base sa aking mga karanasan, ang madalas iukit ng mga sundalong Hapon ay ang mga simpleng simbolo lamang. Ikatlo, nakabaon na bagay sa katawan ng puno. Kung hindi nakaukit na marka ang iyong makikita sa katawan ng puno, ito ay mga nakabaong bagay tulad ng mga pako, bato, bakal at bote. Sadyang ibinaon ito ng mga sundalong Hapon sa katawan ng puno bilang marka kung saan ang mga ito ay higit na makakatulong sa pagtukoy sa tamang kinalalagyan ng deposito. Medyo may pagkakomplikado ang pagbasa sa mga nakabaong bagay sa katawan ng isang puno bilang marka. Ito ay dahil sa nakadepende ang nais ipahiwatig ng mga ito sa kanilang ayos, hugis, bilang. Kaya kung mga pako ang nakabaon sa katawan ng puno, ito ay maaaring nagpapahiwatig ng direksyon, distansya o lalim na kailangan mong hukayin. Para sa mga baguhan, ang mga nakabaong bagay na ito sa katawan ng puno ay karaniwang hindi mo na ito masisilayan o hindi na ito nakalabas sa kasalukuyang panahon natin ngayon. Ito ay dahil sa haba ng lumipas na panahon, tuluyang nilamon ito ng puno dahil sa paglaki ng katawan nito. Pero ito ay madali pa ring matukoy dahil sa magkakaroon ito ng bukol sa bahagi kung saan nakabaon ang mga ito. Ikaapat, kakaibang hugis paglaki ng puno. Ang madalas na ginagawa ng mga sundalong Hapon sa pagtago ng kanilang mga kayamanan ay ibinaon nila ito sa ilalim ng puno. Pero kung may kalakihan ang katawan ng puno, ito ay madalas nilang ilagay sa loob nito.
Ang mga kayamanan ni Yamashita ay meron itong mga halong kemikal, lalo na ang mga ginto. Kaya kung meron kayong nahukay, mas maiging gumamit ng proteksyon sa paghawak ng mga ito. Ngayon, ang mga kemikal na ito ay may masamang epekto sa lahat ng mga pananim sa ibabaw nito. Kaya kung ang inilagay ng mga sundalong Hapon na marka sa ibabaw ay isang puno, ito ay magkakaroon ng kakaibang hugis o anyo sa kanyang paglaki. Maaring ito na rin ay may napakabagal na paglaki o parang ito ay tuluyang tumigil sa kanyang paglaki. Ikalima, malaking sanga ng puno. Natalakay ko na ang tungkol sa mga sanga ng puno sa aking nakaraang video kung paano ito basahin. Pero para sa mga tinatamad na panoorin ito, ang sanga ng punong marka ay nagbibigay ito ng direksyon kung saan nakabaon ang deposito. Sa kadalasan, kung ang sanga ay nakadiretso, ang dulo nito ang siyang nagtuturo sa direksyon na kailangan mong sundin. Pero kung ang sanga ay may pagkakurba, ang deposito ay direktang nasa ilalim nito. Ika-anim, mga marka sa paligid. Kung minsan ay sadyang hindi naglagay ng kahit anumang marka ang mga sundalong Hapon sa katawan ng puno, dahil ang mga markang ito ay kanilang inilagay sa mga ibang bagay sa paligid tulad ng mga lumang bato, semento at bahay. Merong isa sa inyo ang nagtanong kung ano ang mga signs ang madalas gamitin ng mga sundalong Hapon na nagbibigay pahiwatig na ang deposito ay nakabaon sa kinatatayuan ng isang puno. Masasagot ko lamang ang katanungan na ito base sa aking sariling karanasan. Ang mga sundalong Hapon ay madalas gumamit ng mga signs na nagtuturo ng direksyon. Kaya kung alam mong basahin ang mga ito, madali mong matutukoy ang puno na nais nilang ituro. Pero meron akong isang karanasan kung saan ay gumamit ang mga sundalong Hapon ng simbolong kanji na tumutukoy sa puno. Ito ang isang halimbawa ng simbolong kanji na nagpapahiwatig ng isang puno. Sa kadalasan ay inukit nila ang simbolong ito sa ibabaw ng mga bato sa paligid. Kaya kung ang simbolong ito ay iyong nakita sa iyong lugar, kailangan mong suriin ang pinakamalapit na puno dito. Ito ang isa pang halimbawa ng simbolong kanji na nagpapahiwatig ng isang puno. Pero ang kanyang pagkakaiba sa isa, ang tinutukoy nito ay ang punong pinakamalaki sa lahat ng mga puno sa lugar. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout.
Shoutout kay ka-TH na John Ray Mooring from Bohol. Shoutout kay ka-TH na Michael Mendoza from Palawan. Shoutout kay ka-TH na Cresty Calvario from Zamboanga Sibugay. Shoutout kay ka-TH na Ricky TH from Cebu City. Shoutout kay ka-TH na Bitoys TV Igana. Shoutout kay ka-TH na Romeo Cañete Verano from Baybay Leyte. Shoutout kay ka-TH na Jose Abad Santos from Davao Occidental. Shoutout kay ka-TH na Ismail Cosain Amiral. Shoutout kay ka-TH na Francis Ann Tagupa from Cagayan de Oro. At shoutout kay ka-TH na Noli Mark Al Corodo from Polomok, South Cotabato. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa lahat.